Ayun, mga karadyo at iba pa, naka-ready na para bukas sa antenna competition. Isang directional na red antenna, single six yan, short boomer, single six, at tatlong omni. Okay. Ito na kami. Stop over muna kami. Dinner is special bulalo dito sa Batangas.
May pula, no?
Sa inyo, sir.
Kasi tapos, uy, ano pala ito? Lahat na ito, pre. Ano mo?
Ha?
CR muna ako.
Lahat na pa paano? <laughs>
Ito, pare. Paborito.
Parang gusto ko itong ano.
Ano gusto mo, pre?
Ate, ito sa akin ha.
Isang kada na yan.
Kinunot na nito. Pagi.
Parang ano nga po.
Eli, ako gusto mo magkape muna.
Ang laki naman.
Kape muna tayo.
Ang laki naman. Ano ba lala?
Kilawin lang. Nagiging kilawin.
Ate, ang akin yung pusit ha.
Pusit na lang, ne. Pusit din sa akin.
Pusit, bali lang pusit, sir.
Akin yung pusit.
Pusit din.
Pusit din po. Bali dalawang pusit po.
Dalawang pusit na. Dalawang pusit, saka dalawang supot.
Tapos, tigda dalawang kanin.
Dalawang kanin din. Mga baka
Sasamahin ko lang sir mga kanin.
Ah.
Ano hindi, sabay-sabay nila lang. Save my life.
Ito lang, parang hindi ka nagbablog.
Maya na ako mag-vlog.
Ah, ito pala yung pwedeng ano, sa Food Panda.
Baka sumikat to eh, pag i-vlog ko to eh.
Oh, yan ating sumikat.
Ah, sige. Nandito na kami sa venue. Dream Zone. Ayun. Antenna competition. Maganda pala dito sa lugar na to, lalo pag gabi. Babalot ng mga Christmas light ang mga puno. Oh.
Outin na natin dito, Eli.
Oo, pwede, pwede. Isa lang.
Buhatin ko na yan.
Dalawa lang naman ang ano dyan. Hi, sa camera, Tito Idol, Ray Paul.
Kain tayo.
Tito Anthony. Ayan. At ang kanyang eskwel, si Tito Alpha Base. Ayan.
Ayun na, parang ganda nung antena na yan ah. Mukhang pamimigay na yan ah.
Haba, no?
Ganda ng pagkakagawa.
Sabi nga ni Fidel, parang G9 eh.
Boss, ano magiging comment nyo sa antena?
Ito maganda, craftsmanship maganda. Ngayon makikita natin dito. Dito sa mga hurado natin.
Hurado po.
Itong hurado natin, nag-train to sa Sweden eh. Oo, so para lang...
Alam mo yung grupo na yan ang pangalan? May pangalan na
Anong grupo yan?
Kayo dito.
So dito kasi, ang labanan kasi dito, pataas.
Pataasan ng bigla.
Pataas ng bigla.
Okay.
Open yan.
Open, Brad.
Ay, open?
Oo, pataas eh.
Open daw. Ha?
Taas yan.
Open, galawin mo yung
Yung connect, yeah, dali ha, dali. Sandali, Brad ha. Sandali. Yeah. Okay na yan.
Huwag mo na itaas dito.
Hindi, taas na.
Ay, tataas na, taas na.
Sige.
Maganda na.
Wag mo na lang ibalot doon sa gilid.
Okay.
Up.
Uy, yung papel nyo. Nasaan yung form nyo, ha?
Ano
Yung form ng online. Nasaan na?
Ito, Eli, yung form mo na online.
Uno SWR, ayop naman yan.
Eli daw. Eli.
Magkano ang benta mo niyan?
Ah, dalawa.
3-5 lang po. 3-5 lang.
3-5? Ano, panalo na.
RSWR?
Eh, pag Dahil event.
Flat 1 yata po.
Libre na.
Ha?
Libre na.
Libre? Parang pwedeng pang-demo din yan sa van eh, no? Ganda, no?
Panalo na yung antena mo.
Nakalaban eh.
Wala, may trophy ka na. May ano ka pa, may premyo ka pa.
Angas yung pang
No? Yung pang online ni Eli, directional lang to ng dito ano.
Ano si Eli?
Eh po, nasa taas po, nasa taas.
Eli, panalo ka na, Eli. Panalo ka na.
Yung form na pang online. Dito yung pang online.
Flat 1. Flat 1.
Dalawa na Dalawa na daw.
Panalo ka na.
Isa lang ang nasa amin, Brad.
Yung sa Yagi.
Sa likod na lang namin ilalagay.
Pero baka meron may front.
Wala na yata eh.
Pinaano ko si Piding.
Boss, ano masasabi sa red antenna? Ah, mahusay.
Ayun na, ayun na.
Very good. Idol.
Diyan. Diyan. Nahirapan tayo pag ano. Pwede pala tayo mag May printer si Barracuda.
Oh, may dala.
May dala siyang printer.
Patawag natin.
Huwag na.
Okay na yan, ha?
Yung sa ano, SWR at saka, tingnan mo yung SWR.
Huwag na yan, bro.
Ganda. Panalo na, oh.
Mahina ang receive eh.
Ngayon na nga lang. Ilan? Ano, 5 ano lang eh.
Audio.
Maganda, oh. 5 lang. Solar pala. Oo. 5 by 5.
Okay na, tapos pag.
Ayos na rin yan.
Ilan? 4?
Tangina, Marikina, tas dito 4. Gago yung
4x5?
Oh, 4 by 5, 4 by 5.
gumawa niya, ano?
4 by 5.
Pero hirap sa om na ito, lubog to rito eh.
Pero ang ganda ng ano niya sa kanina ginagano niya, ang ganda eh.
Oh, 4 by 5. Panalo ka na. 4 by 5.
Ang ganda, hindi siya nababaluktot.
Plus 1 na, 4 by 5. Buti pumasa ka dun sa flat 1.
Yes!
Kung hindi ka pumasa doon, bagsak ka pa rin.
Siya lang, kaya lang
Kung hindi ka babaksak daw, baka dyan, bumagsak ka.
Oh, baka dyan ka bagsak.
Kaya bumaba ka na.
Ingat ha. Oh, safety first ha.
sabi mo kay Eli,
Kaya,
Hoy, sa hagdanan ka duman.
maghanap muna kami ng kalaban. Mag-isa lang eh.
Safety first.
<laughs>
baba muna to. Tatalon.
Hanap muna kami ng kalaban kay Eli.
May bibili daw muna, no, fiber. <laughs>
Nandun na yung mga go box competition.
Maganda, maganda.